Meron na pong 10,200 slot para sa TNVS application. Hi guys, good afternoon sa inyo. Ako nga pala si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang regarding sa 10,200 slot na nilabas si LTFRB ngayong araw, August 23, 2023. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo sa YouTube channel natin at i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga video natin na nilalabas regarding sa Grab application at saka sa Grab update every day. And syempre, huwag nyo rin kalimutan i-like and i-follow yung Facebook page natin na Buttered Husband at nagpo-post din tayo doon ng mga update tungkol sa Grab platform. So sa mga gustong mag-apply sa Grab or Joyride or ano pa mang platform para maging TNVS driver or maging operator, so panoorin nyo ang video na to hanggang sa matapos para alam nyo yung mga requirements bago kayo mag-apply sa Grab or sa anumang platform para sa maging TNVS operator or driver. Sa video na to, tatalakayin natin ang mga requirements para sa pag-apply sa Grab. Dahil nga naglabas ang LTFRB ng 10,200 slot ngayong araw, August 23. So mabilis lang maubos yung 10,200 slot dahil ang dami nang nakapila na mga gustong makapasok sa Grab. So ito yung mga listahan ng requirements na kailangan nyo i-prepare at dalhin sa Grab bago kayo maging Grab driver or Grab operator. Unang-una na nga dyan sa listahan natin ay ang verified form. Ito ay binibigay ni Grab or kaya naman nadadownload to sa website ni Grab. Bali, limang kopya po ang kailangan natin. Take note, hindi nyo na po kailangan ipanotarize. Si Grab na po ang bahala magpanotary ng verified form. Siyempre, isa pa po sa tatandaan natin, hindi po tinatanggap ni Grab yung sulat kamay para doon sa verified form. Kailangan naka-computerize or naka-type yung pag-fill up nyo doon sa verified form. Pangalawang requirements ay ang ORCR. Kung installment or bank financing yung kotse nyo or hulugan yung sasakyan nyo, kailangan po ang Xerox copy ng inyong ORCR. Kung ito naman ay bayad na or paid na, kailangan nyo lang dalhin ang original ORCR.
Doon naman sa mga bagong sasakyan na wala pang ORCR, tinatanggap ni Grab yung delivery receipt at ang sales invoice. Kailangan nyong dalhin yung dalawa, sales invoice and delivery receipt. Ang pangatlong requirements ni Grab ay ang proof of citizenship. Ito ay ang katulad ng birth certificate, voter's ID, marriage certificate, passport. So, alin man doon sa nabanggit ko, pwede nyong dalhin. Pang-apat na requirements, government issued ID. So, sa government issued ID, pwede na dyan ang driver's license at kailangan po natin ng tatlong pirma doon sa government ID natin. Pwede dyan SSS, GSIS ID, ano pa ba? Driver's license. So kahit anong government ID kasama po doon sa requirements. At lagyan nyo po ng tatlong signature doon sa Xerox ng ID nyo. At syempre, hindi lang po requirements ang kailangan natin dalhin. Kailangan din po natin magdala ng pera. May bayad po ang application para sa PA at CPC para doon sa Grab, para kayo maging ganap na Grab car operator or Grab car driver. So ang bayad po doon sa sedan ay 6,909. Yan po yung exact amount para doon sa sedan unit, yung mga kotse. At para naman sa SUV, kailangan mo magdala ng 7,409. Yan po yung payment para sa pag-process ng iyong PA at saka CPC. Take note, kasama na po dyan yung PAMI, yung insurance po, yung passenger insurance po, kasama na po dyan sa babayaran natin. At nga pala, ito pa isa sa pinakamahalagang requirements natin ay kailangan po kung sino yung may-ari ng sasakyan, siya po ang mag-a-apply personally sa Grab. So kung sino po ang nakapangalan doon sa ORCR, siya po dapat ang mag-apply doon sa Grab. Kung ikaw naman ay asawa, anak, ama, or magulang ng may-ari ng sasakyan, ay pinapayagan na po ni Grab mag-apply. Kailangan lang magdala po kayo ng special power of attorney. So kung ang may-ari ng sasakyan ay tatay mo, so pwede na na ikaw yung mag-apply, basta kailangan meron kang special power of attorney. And syempre, dadala ka ng ID mo at saka ID rin po ng tatay mo. At provided, kailangan mayroon tatlong signature doon sa ID ng tatay mo or nanay mo or anak mo para makapag-apply ka doon sa Grab. Take note, mga ka-Buttered Husband, 10,200 slot lang po yan at hati-hatiin pa po yan ng mga platform katulad ni Grab, Joyride at ng iba pang mga company para sa TNVS. So, limited lang po ang slot kaya bilisan nyo na po. First come, first serve po yung slot at kailangan po mauna na po kayo mag-apply kasi ang dami na pong nakapila at ang dami na pong nauna nag-apply na pinaprocess si Grab at sila Joyride. So baka hindi na po abutin yan ng isang buwan. Sana nga umabot pa ng isang buwan o mahigit pa. Sana nga hindi pa maubos kaagad yung slot. Nga pala guys, sa pag-apply po ng PA at CPC, hindi pa po kailangan na dalhin nyo ang inyong driver. Kailangan lang po kung sino ang may-ari ng sasakyan, siya po ang pupunta at siya ang mag-a-apply doon sa Grab. And yun lang po, kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Sana po ma-prepare nyo na po yung mga requirements nyo at mag-apply na po kayo sa Grab. At yun lang po, sana po matanggap kayo at makapag-apply na kayo sa Grab. At nga pala, kung may mga katanungan kayo, hanggat kaya ko sagutin, comment lang po kayo below. Pwede rin po kayo mag-message sa atin sa Facebook page natin na Buttered Husband. Huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe tayo dito sa YouTube channel natin dahil marami pa tayong video na ilalabas at marami pa tayong gagawing video tungkol sa mga requirements at kung paano yung mga proseso sa pag-apply sa Grab at update sa mga fare dito sa Grab. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang dito na lang. God bless po. Ride safe sa inyong lahat. Sana matanggap tayong lahat. Kita-kita tayo sa daan. Maraming maraming salamat.